Bubusalsalin ko kiki mo dyan, Rainich Ran. Nakakatakot na Quirino Grandstand. Bubusalsalin ko kiki mo dyan, Rainich Ran. Balibagin kita dyan, Budoy. Lahat na naguguluhan na kanal. Lahat na naguguluhan na kanal na walang tunog. Suntukin ko likod mo dyan, Buboy Bakla. Kiki ni Rainich. Inday Pangit! Kalbo! Papa Abdol! To si Kuya Lodrey, paepal to eh. Papansin to kahit kailan talaga to eh. Puki ng ina mo, dyan dyan. Nas nas no maninganiku. Heo, tagalat na lik ako nis na papel la pe apirdo la yukisut. Lahat papa. Oh, black na ngapian ni. Sinireniki. Alkabiubub nas num nukiluk ni kotnus. Gonut nga lawan lang nakanda hulugugan ng tahal. Landa kanda hulugugan ng tahal. Yudum nas natik ni gabilap. Naris ni nirnas nung ikikot nila sila subub. Nats nargonirikat no katakakan. Naris ni nirnas nung ikikot nila sila subub.